Guys, what's up guys? Dito kami ngayon sa Tangkal. Sama ko ngayon si Wamot guys. <laughs> Mga kasamahan niya. Ayan guys, oh, punta natin guys yung nakaraan na vlog natin. Malilate pa sila guys. ayan guys, grabe. Sobrang laki na nila. Pwede na ibinta guys. Yung si Wamot kruto. <laughs> Ito na guys, so, oh. lalaki na nila guys, dating liliit pa lang guys. So pasukin na natin. Ayan. At ito na sila guys, oh. lalaki na nila guys, tingnan nyo guys. Ayan. Ayan. So.

yung mga What's up kay Wamus Cruz. Wamut Krut. Ayan si Wamut Krut guys. Oh. Ayan. Hindi na nasa si Wamut si Bibi Ama kay Kalbu. Tiloin na nila guys. Oh no. baboy na karang, guys so oh guys mga guys. Guys. <laughs> <luro> mga guys mga ito na mga kami guys ah na si wamot ko guys oh ito so, yun dating nakaraan baboy yun ang lalaki

Okay, guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys ha. Kilo, okay, sis lang ng baboy.